Ano yan, tatay?
Inihaw na hipon. Hi guys, welcome sa isa na namang video natin. Ito nga pala, for today's video ay mag-assemble tayo ng cabinet. Hindi muna ngayon tayo magluluto. Yan nga pala ay nakita natin sa Shopee. Umorder tayo. Yan nga pala ang guide, baliktad pa. Yan. Yan, sinunod ko lang yan guys. Patingin-tingin para alam ang gagawin. Yan. Yun. Napakabit na yun sa may dalawang dulo. Yan. Bale, ako nga lang pala guys ang gumawa niyan, kayang-kaya naman. Maluwan lang siya. Yan, kinuha ko ulit ang mapa. Yan, next. Yung pinaka ano naman, maghahawak sa pader pag tinornilyuhan. Hindi ko alam ang tawag dyan. Basta sinusunod ko lang yung nasa papel. Yan, gayon daw. Tornilyo. Yun, AG. Yun daw. Ang gamitin nating tornilyo. Ito. Yan. Anim nga pala ang ating kailangan dyan guys. Pero tatlo lang pinakita ko. Yan, nakakabit na. Ang apat nga lang pala yan guys. Pero kung kay nabubuo yan, pwedeng may na-order naman yan sa Shopee. Picturean nyo lang yan. May lalabas yan. Yan. Nakatornilyo na yan guys. Lahat yung apat na sulok.
Balak ko pa nga yan dagdagan ng ganun eh. Pag may budget na ulit.
Tayo, one hand.
Yan, ito nga pala yung pinakalikod.
Ito mo, one hand.
Parang plywood pero hindi plywood. Ang nipis kasi niyan. Sobrang nipis.
May tatay mo daw eh. Nine. Ah!
Yan. Ihilera lang natin.
Oh, man.
Pagkahilera. Yan, nakapako na. Diba, bilis? Medyo nilimitan ko nga pala guys ang pako dyan. Para hindi masyado sumuot ang guyam. Yan, yung sumunod naman. Tsaka ito yung huli. Pantayin lang natin ang bawat dulo. Yan. Pwede na natin yan ipako. Yan, gawa na. Nailipat na agad. Dini sa malapit sa paglalagyan. Yan, ito nga pala yung pinto. Inassemble ko na rin. Pero hindi ko muna kinabit. Dahil kabigat eh. Pagka nakakabit na agad. Kaya hindi ko muna kinakabit. Maluwan lang naman yan guys. Dahil may patag. Yan, dyan natin yan ilalagay. Yan. At yan na. Tcharan! Nakakabit na guys. O yan. Pwede nyo rin yan guys. Yung tulad na sinabi ko kanina, pwede nyo pandagdagan. O kayo medyo nabubuhayan para mas matibay. Yan o. May laman na agad. Yan. Ito nga pala sa baking area. Sa baking area namin. Dito ko ikinabit.
Order nga ulit ako guys eh, isa pang gayan. Parang kasya pa. Dun sa katabi. Hindi lang masyadong magandang pagkakabit ko ng ano eh. Kaya kawang-kawang. Hindi ko na masyadong pinulido. Yan. Thank you for watching guys.